Sa ating mga karanasan sa loob ng kongregasyon, hindi maiiwasan ang mga pagkakataong magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ang mga ganitong sitwasyon ay tunay na pagsubok sa ating katapatan sa Diyos at sa Kanyang organisasyon. Mahalaga sa mga sandaling ito na gamitin natin ang ating kakayahang mag-isip ng malinaw, manatiling espiritual na gising, at mahigpit na kumapit sa ating pananampalataya. Ang paggamit ng ating isipan ng wasto ay nangangahulugang pananatilihing kalmado, pag-iisipang mabuti ang ating mga hakbang, at pagsisikap na tingnan ang mga pangyayari mula sa pananaw ni Jehovah. Kapag ginawa natin ito, hindi tayo agad magpapadala sa bigat ng ating damdamin. Kunwari, isang araw, mayroong dalawang magkapatid sa kongregasyon na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil sa isang komento sa isang pag-aaral sa Biblia. Ang isa ay nagbigay ng puna na hindi sinasadyang nakasakit sa damdamin ng isa pa. Bagaman hindi ito sinadya, nagbunga ito ng tensyon at hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Maaaring magdulot ito ng pagtatanong sa isa. Kung may ganitong uri ng hindi pagkakaunawaan sa loob ng kongregasyon, ito ba talaga ang organisasyon ng Diyos? Ito ang eksaktong pag-iisip na nais ni Satanas na magkaroon tayo. Kung tayo'y magpapadala sa ganitong uri ng pag-iisip, maaari itong humantong sa atin na malayo sa Diyos at sa Kanyang organisasyon. Halimbawa na lang, may kilala ako sa kongregasyon na nasa ganitong sitwasyon. Sa simula, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan dahil sa isang komentong naiwan na hindi napag-usapan at nalinaw. Ang isa sa kanila ay nagkomento tungkol sa isang sensitibong paksa na hindi sinasadyang nakasakit sa damdamin ng kabila. Sa halip na agad magalit o magtampo, pareho nilang napagdesisyonan na mag-usap ng masinsinan at bukas sa isa't isa. Dito nila napagtanto na ang kanilang pagkakaiba-iba sa pag-unawa ay nagmula sa kawalan ng komunikasyon at maling pagpapalagay. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita na sa pamamagitan ng mahinahong pag-uusap at paglalagay ng ating mga sarili sa perspektibo ng Diyos, maaari nating malutas ang mga hindi pagkakaunawaan at muling itayo ang ating magandang relasyon sa isa't isa. Ang mahalaga ay hindi natin hinahayaang ang mga maliit na bagay na ito ay lumaki at maging sanhi ng paglayo natin sa Diyos at sa Kanyang organisasyon. Sa halip, kinikilala natin na tayong lahat ay patuloy na nangangailangan ng habag at pag-unawa. At mahalaga na magpatuloy tayo sa paglakad kasama ang Diyos, anuman ang ating mga pagsubok.